Happy Sunday, mga boss. Ayan. Ang ganda nung ano, Bundok Makiling yan, mga bossing. Oh. Ayan. Ito, nagre-relax tayo rito sa bahay natin sa Batangas, mga boss. Ayan. Pagka Sunday at medyo maluwag tayo ng Sabado, mga bossing, umuwi tayo rito sa ating bahay. Ito yung dala ng pagsisikap natin. Ayan, mga bossing. Sa ano, pagsisikap bilang mekaniko, mga boss. Ayan. Na-turn over sa atin to last December, mga boss. Ayan. Ito yung ating ano, bunga ng paghihirap. Ayan. Kaya wag nyong isipin na ano, kahit mekaniko lang kayo, wala kayong mararating, mga boss. Ito, share ko lang sa inyo, mga bossing. Ako is ano, graduate ako ng automotive, 2 years course lang, mga boss. Vocational course, graduate ako sa Samson College, mga bossing. Ayan. Tapos nag-OJT tayo sa Mitsubishi, Diamond Motors, nag-OJT tayo dyan. Tapos na ano tayo, na ano tayo nila, na-absorb nila tayo. Hanggang sa nagtuloy-tuloy tayo. 3 years experience, year 2009 hanggang 2013, yan. Mekaniko tayo dyan, mga bossing. Nagsimula tayo sa mechanical, tapos nalipat tayo sa aircon, tapos after 3 years, 2013, nag-apply tayo ng abroad. Napunta tayo sa Dubai, napunta tayo sa fast track. Assorted car siya. Ang ginagawa natin doon is lahat. Gumagawa tayo ng electrical, mechanical, aircon, ayan. Then hanggang nahasa tayo, ayun, pag uwi natin, nagtayo tayo ng shop. Year 2014, nandito tayo sa Pilipinas, naghanap tayo ng pwesto. Nakakuha tayo ng almost ano, 40 square meter lang, siguro dalawang sasakyan kasya. Pag dalawang sasakyan ang nilagay mo, masikip na, mga boss. Ayan. 2014 yan. Tapos siguro pumutok tayo 2015 yan, medyo nakilala tayo hanggang nakalipat tayo ng pangalawang shop. Siguro mga apat na sasakyan ang kasya ron. Yan, tapos medyo nasikipan tayo. Kumuha ulit tayo ng pangalawa. Ay, pangatlo natin, pangatlo. Sa Blumentritt, nalipat tayo ron. Siguro mga 8 cars. Hanggang sa hindi na rin kinaya, nalipat naman tayo dito sa yung bago natin sa Santo Tomas, sa may Welcome Rotonda. Siguro mga 40 cars na yung kasya, almost 1,000 square meter, mga boss. Sobrang laki na. Kaso ngayon, medyo masikip pa rin kasi sobrang dami rin talaga na dumadagsa, lalo pag mga ano, mag-holiday season, yan. Sobrang dami. Kaya ayan, sobrang blessed natin tayo, mga bossing. Ayan. Ito yung ating pinaghirapan, mga boss. Kaya payo ko lang, mga bossing, no? Huwag niyong maliitin yung sarili nyo. Kahit mekaniko lang kayo, basta may pangarap, gawin nyo yung best nyo. Gawin nyo tong motivation, mga boss. Ayan.
Ito yung pinaghirapan natin. Ayan. Dugo at pawis yung pinuhunan natin dito para paabot. Tsaka para sa pamilya natin, sa anak. Yan. Ito yung magiging mana nila. Diba mga boss? Kaya huwag niyong maliitin yung sarili nyo. Kahit mekaniko lang kayo mga bossing. Basta may pangarap mga boss. Dati ako nung araw, nagkukupra ako sa probinsya namin mga bossing. Nagko-construction ako. Pero at least, eto na tayo ngayon. Diba? And sasabihin ko sa inyo mga bossing ha, ang tao ko ngayon is nasa 23 ang tinutulungan ko. Yung mga tao ko ngayon, mga technician ko, libre pagkain, libre bahay, libre lahat mga boss. Binigay ko lahat sa kanila. Pati yung mga bakal ko, langis sa kanila yun. Hindi ko na hinihingi yun. Kumbaga extra nila, tapos meron silang 10%, tapos meron silang PhilHealth, Pag-ibig, lahat boss, mga boss, meron ang tao ko. Kumpleto yan. Kumbaga yung mga hindi ko nakuha nung araw, nung nagtatrabaho sa iba, binigay ko sa tao ko. Ayan mga boss. Kaya masayang masaya yung mga tao. Ayun. Ayan. Pakita ko sa inyo yung bahay ko mga boss. Yung pinaghirapan natin bilang mekaniko. Alright. Sana maging ma-motivate yung mga katulad kong mekaniko mga bossing. Alright.